Maine at Miles, muling kinaaliwan ng mga manunood. Tash natawa na lang sa sinabi niya. Tito Sen, nahuli sa kamerang ginawa ito. Mayor Jose, nagulat sa ginawa ni Paolo. Talaga namang muling naghatid ng good vibes, at katatawanan ang Eat Bulaga ngayong Lunes pa lang, sa segment pa nga lang na sugod bahay sa palaro ni Mayor Jose sa Tolak Angin. Na dito nga ay marami na naman nga ang natawa sa Jowapao, lalo na nga kay Paolo, dahil nga sa ginawa nito para sa isang contestant, na dahilan nga para pabirong magawa ito ni Mayor Jose sa kanya. Nangyari nga yan, sa palaro ni Mayor, kung saan ay ang nanalong team sa Eat Bulaga Olympics sa Barangay, ay ang maglalaro para sa pahabaan ng hininga sa Tolak Angin. Pero, natawa na nga lang ang team studio, matapos na ngang maglaro dito si Raven, dahil sa naging by 10 nga ang naging bilang dito ni Paolo, pero, nang matapos na nga ito sa 16 seconds, ay maririnig pa nga na may nagpatuloy pa rin nga ng challenge para dito. Kaya naman, ay makikita na nga ang nakakatawang naging reaksyon ng mga Dabarkads sa studio, matapos nga nilang marinig na may boses pa rin na nagpatuloy nito, at makitang pinagpatuloy nga ni Wally at Paolo ang challenge. Lalo na nga si Paolo, na talaga namang tinuloy-tuloy pa rin ang pahabaan ng hininga, kahit makikita ngang natapos na nga dito si Wally. Kaya naman, ay ito na nga ang sumunod na nangyari. Na kung saan, ay makikita ngang kahit si Mayor Jose, ay tawang-tawa nga sa ginawang ito ni Paolo. Biro pa nga ni Paolo dito, na ang nanalo ay si Raven, pero syempre, ang nakakuha ng 24 seconds ang nanalo. Pero, hindi pa nga natapos dyan, dahil kahit tapos na nga ang palaro ni Mayor sa Tolak Angin, ay tinuloy pa nga ito ni Paolo sa bahay ng Lucky Winner, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, na kung saan ay binigay pa nga ni Mayor ang kanyang mic kay Paolo, para marinig ito, hanggang sa nagulat pa nga si Mayor Jose dito, dahil patuloy pa rin pala si Paolo na ginagawa ang challenge kanina. At nagpatuloy pa nga yan, hanggang sa pagbibigay nila ng regalo.
At kahit nga si Sir Ryan, ay pinagpatuloy at ginawa din nga ito sa studio. Kaya naman makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon dito nila Bossing. Makikita pa nga ang nakakatawang ginawa ni Miles dito, matapos niyang ipakilala ang mga Barangay Cinema Child Stars of the Year, na dapat ngang abangan sa Sabado, August 31. Samantala, sa segment naman na Perify, ay muling nang kinatuwaan at kinaaliwan ng mga manunood at mga netizens ang mga Dabarkads nating si Maine at Miles, dahil nga sa pinakitang kakulitan nga ng mga ito. Nagulat pa nga ang mga Dabarkads at si Singing Queen Anne, matapos na hindi lumabas ang mga Singing Queen sa dati nilang pwesto. At sa ibang daan nga ang mga ito lumabas. Kaya naman, biro nga ni Bossing dito, nasasabihan daw sila kung saan sila dadaan o lalabas, dahil sa dating pwesto nga din kasi si Bossing nakatingin, na kahit nga si Singing Queen Anne ay nakatingin din nga dito, maging ang kamera mismo ay dito din nakafocus. Kaya naman sa jackpot round nga ng Perify, ay makikita na nga ang nakakatawang reaksyon ni Bossing, nang sa iba nga si Bossing nakatingin, pero sa dati at tunay na pwesto na nga lumabas ang mga Singing Queens. Pero, muli ngang napanood at nakita ang kakulitan ni Maine at Miles sa segment na Perify, matapos ngang magbigay ng offer si Bossing ng 7,000 pesos sa Perify player. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na kung saan nga, ay tuloy-tuloy at mabilis ngang nagsalita si Maine at Miles, ng dire-diretso. Kaya naman, ay makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon ni Bossing dito, na tila natahimik nga dahil sa tuloy-tuloy na pagsasalita ng dalawa. Na tumigil nga lang, matapos marinig ang pakwitis effect ni Bossing. Pero, matapos naman ngang magsalita si Tito Sen, ay ito naman nga ang kinausap ni Maine at Miles, ng mabilis at dire-diretsong mga salita, na makikita pa nga ang nakakatawang reaksyon dito ni Tito Sen.
Hanggang sa natawa na nga lang ang lahat, matapos na si Bossing naman ang gumawa nito, at biglang gayahin nga ang ginawa ni Maine at Miles. Kaya naman, ay makikita na nga lang ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Maine at Miles, matapos nga itong gawin ni Bossing. Nagulat pa nga mismo si Tash, sa sinabi niyang "What a beautiful answer," matapos ngang magsalita si Allan K, na tila pang beauty pageant nga ang intro nito. Kaya naman, matapos ngang sabihin ni Tash ang salitang "What a beautiful answer," ay makikita na din nga ang nakakatawang naging reaksyon mismo ni Tash, sa sinabi niyang ito. Pero, sa jackpot round nga ng Perify, ay matapos pababa ang lumabas sa card na hawak ni Singing Queen KZ, at hindi pataas gaya ng pinili ng Perify player, ay makikita na ngang pa-exit na nga si Tito Sen dito, kasama si Allan K. Kaya naman biro nga ng mga Dabarkads dito, na nahuli nga si Tito Sen at Alan, habang pa-exit na. Kaya naman makikita nga ang naging reaksyon dito ni Bossing, Maine at Miles. Samantala, narito naman ang ilang mga comments ng mga netizens sa mga nangyari sa segment na Perify. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?